Kinsa ang first king sa Israel?
Solomon.
Wrong!
<laughs> Joshua.
<laughs> Wrong! Very first king sa Israel.
David.
No, wrong! Second king si David.
Hala, ginawa si David.
Uy, Jesse.
<laughs> Papa na ni David.
Kuan, katong
Katong Nebuchadnezzar.
Five. Gi-anoint na siya ni Samuel, the prophet.
Sama na ba?
Joshua.
Four, three.
Israel. Ay,
Israel.
Si King Kuan, katong mupatay ka David.
Solomon. Hindi. Si
Saul.
Saul!
Ay,
King Saul.
Oh, next ka muna po.
Okay, sunod. Kani, oh, na, sa
Nanalo.
Kinsa ang katong gikabit ni David?
Si
Richie ba?
Richie.
Patay, Richie. Batsiba. Batsiba.
Wala mo ko Richie sa Bible.
Si Batsiba na.
Lord environment.
Kinsa ang anak ni Bathsheba?
David.
Si Delilah.
Oh, okay na mo. Dili lalaki.
Ay, improve na gina nila. Di ka
Kinsa ang anak ni Bathsheba nga nahimong king?
Si Daniel.
David.
Si Solomon.
Ay, si Solomon. Ah, ano kaya siya ni Bathsheba?
<laughs>
Palitan ron.
Ano yung kaluwas?
Ayun, di kita luwas ani ba?
Kinsa ang usa sa 12 disciples nga doktor?
Oh,
Na, di doktor.
Na ayos.
Tama niya.
Kinsa man?
Daddy ay.
Naay doktor.
Letter.
Oh, ay. Wala na kay L.
Eh.
Luis.
Luis.
12 disciples.
Lucas.
Luke, ah, si Luke, Doctor si Luke. Ah, now you know.
Okay, kami na po.
Ay mo.
Ano ba?
Ano ni mo na ako ng doktor si Luke kay Saint Luke.
Kaya may kuwan ba? Kanang
St. Luke Hospital. Mo na nga na St. Luke Hospital.
Doctor Silo.
Okay. Another one, another one. Sa 12 disciples, kinsa man ang wala kuan, kinsa may pinakadugay na matay?
Si Judas.
Siya pinakauna na.
Si Katong
David!
The disciples.
Disciples man, girl.
12 disciples.
Isa di mga disciples.
Mateo.
Mateo, Mark, Luke, John, Acts, ay, <laughs> Acts, Romans.
Oo, kana.
Kinsa man?
Si Luke.
Si John.
John.
Ah, John.
Mateo, Mark, Luke, John man mo.
<laughs> Ay mo pinakalasan.
Si John ba yan ang kuan? Si John.
Ano kung sayon-sayon ra dito lisod.
Wala niya ni sa history. Wala mi sa history.
Uy! Okay, kani. Kinsa ang mga kauban katong tulo ka buok nga kauban ni Daniel nga gibutang dito sa kuan sa fire.
Start with letter
S M and A.
Ham, Japeth.
Hoy! <laughs> Anak na ni Noah! Kinsa man tong tulo ka mga kuan?
Joshua, David in
Shadrach, Meshach,
Abednego. Abednego.
Ay, nalimutan.
Luwas
Okay, kani. Kinsa man ni nga tawo nga namatyag asawa, namatyag mga anak ug nagsakit iyang lawas? Kay gitest siya ni Satan.
One, two, three, four, five.
David!
Jacob!
David.
David!
Jacob!
David.
Ahob!
Jacob, Jacob. Oh, ay, Jacob.
Jacob!
One, two.
One, two. Jacob.
Jacob, Ahob di ay.
Okay.
Job to Job.
Kani.
Wala wrong kita ani, di kita kapasar ani.
Kinsa ang nagsulat sa Genesis, Exodus, Leviticus?
Peter.
Dili si
John.
Dili. Tita, sa
Ang Ginoo.
M.
Matthew. Matthew.
Dili si
Old Testament. Nani?
Matias.
Mo ni siya ang nagdala pod sa Ten Commandments.
Moses. Hala. Hala.
Ala ka.
Wow. Wow, ko
Uy, siya din.
Oh, siya na si Moses.
Basahan ninyo.
Ang bagay sa'yo, pastor.
Tama na gyud ka sa ganghaan.
Okay.
Maparehas kita.
Kinsa man ang nagsulat sa Revelation?
Si John.
Ah, very good.
Wala lagi ka ako lang kabalo na Bible.
Kinsa man ang disipulo nga iyahang pangalan sa una kay Silas?
Si Saul.
Silas. Giusab din siya ni Jesus. Niya mo ni siya ang nag-deny kay Jesus.
Si Paul!
Peter!
Si Paul!
Peter! Si Tigtugao.
Bigyan niya si Rooster!
Katong
Okay.
Mga talent eh!
Kinsa man ni siya ang katong gistone ni siya kay tungod sa iyang Sa pag <laughs> Gistone to death ni siya kay upa siya kay tungod sa iyang pagka-martyr o niya si Paul dayon nga
Si Saul.
Stephen!
Ay, sister, sige.
Bagay siya na
Paves the way.
Nagakulit na jud siya.
Apply niya.
Nagatiman ko na.
Unsa nga book sa New Testament makibasa nimo ang pag abot sa Holy Spirit?
Mateo.
Revelation.
1, 2, 3, 4, 5.
John.
John.
John 3:16.
John.
John 3:16.
Sure kay siya. Acts, Acts.
Acts, John.
Naa sa Acts.
Ano kay na John 3:16. Oh,
Pagkasagot.
Holy Spirit lang, good girl.
Diri na muna nga kuan, diri na muna nga.
Bagsak kita mo nang gigilid
<laughs> Okay. Isa'y nagsulat sa Psalms. Ay, sa Psalms, sorry, sa Proverbs.
Si John. Hindi ko No, si Hindi ko kabalo sa
Paul. Peter.
Solomon.
Si Solomon.
Ah, King Solomon.
Basa-basa na kay Bible girl. Kamo na po.
Hoy, kita na mga tinay.
O, manami, manami. Naka-answer eh.
Pila ka kingdom ang nahitabo sa Israel?
Dua.
Duha.
How did you know?
Pinataka.
Saan na natin eh?
Di ba gold kay na ba?
Ay, luya na kay tayo.
Maglaag na tata.